So, paano ang pagto-toilet training sa baby? Dapat, ideally, pagdating ng 18 months to 2 years old, tuturuan mo na sila mag-upo sa potty. Hindi naman ibig sabihin pag nag-start ka ng toilet training, magiging successful ka kaagad. But you have to start somehow. So, paano ang mag-start ng toilet training? So, one, importante talaga may potty sila na kayang, naabot ng paa nila, na uupo nila dun sa potty. So, importante talaga yung mga potty. Hindi naman kailangan sobrang mahal na potty. Ano. Maraming nabibili sa mga online shop na mura lang, mga 300, 500 pesos, the most. Di ba merong ganong klase ng potty? So, importante, every morning, 5 to 10 minutes, tuturuan mo silang umupo dun sa potty. Tatanggalan mo ng diapers, uupo sa potty. So, importante yan. Tapos, kailangan kasi yung paa niya, yung level is meron siyang platform na pwedeng tapakan para nakaano siya, naka-squat, squat position.
Nakakapak. Yung nakaganon yung tuhod. Ah, okay.
Oo, para yun kasi yung position na yun, na yung sphincter natin nagre-relax.
Okay.
So, para kung halimbawa, pupupo siya doon, filled in siya, so everyday gagawin mo yun. And it would take months bago talaga yung bata makuha niya yung grasp na kailangan niyang pumunta ng potty, umupo ng ganong position, mag-relax yung sphincter, at mailabas niya yung ilalabas niya.